Day 4 of the war in Israel, Israeli warplanes continue.
We're seeing new scenes of carnage. Children were found butchered.
Ika-20 na ng Oktubre at hindi tumitila ang labanan sa pagitan ng mga Israeli at Hamas. Hindi na halos masikmura ng mga sumusubaybay mula sa ibang panig ng mundo ang mga nagaganap, lalo na ang mga namamatay na sibilyan. Mas lalong naghimutok ang marami dahil sa bombang pumutok sa ospital ng Al Ahli Arab sa bayan ng Shejaiya. 500 ang sinasabing namatay sa pagsabog at ang magkabilang panig ay nagtuturuan kung sino ang may kasalanan. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na natapos na ang pahayag ng magkabilang grupo at parehong mayroong opisyal na anunsyo ang pinahayag upang linisin ang kanilang pangalan. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ang Al Ahli Arab Hospital ay ang nag-iisang Kristiyanong ospital na pinatatakbo ng Episcopal Church sa Jerusalem at ang mag-asawang direktor na sina Suhaila Tarazi at Dr. Maher Ayad ay parehong Kristiyano. Mayroon pang ang kapilya ito sa loob. Kung hindi ka makapaniwala, ito at puntahan mo ang mismong website nila at makikita mo kung sino ang nagpapatakbo nito. Sa makatuwid, katulong nito ang grupong AFEDJ o American Friends of the Episcopal Diocese of Jerusalem. Makikita ang direktor nito na si Suhaila Taratsi sa ospital panahong hindi pa ito binobomba. Ang Al Ahli Arab Hospital ay nasa kanto ng Umm Allymoun Street at ng Omar Al-Mukhtar at napapagitnaan ng St. Philip the Evangelist Chapel sa harap lang na kalsada at St. Porphyrius Church. At ilang metro lang ang layo sa kanan ay ang Great Omari Mosque. Ito ay isa sa pinakaabalang ospital ngayong linggo dahil sa labanan. Ilang daan ang pinasok mula noong nagsimulang bombahin ng Israel ang Gaza Strip. Kung matatandaan, araw ng Martes, 17 ng Oktubre, mga alas 6:30 ng gabi, habang dose-dose ng katao, mga bata, matatanda, ang inihahatid sa ospital. Isang malakas na pagsabog ang narinig ng mga nandoroon. Kasabay ng nakakabulag na kislap, ang lumiwanag na nakita ilang kilometro ang layo. Ang dahilan? Isang pasabog ang lumanding sa ospital at pumatay ng ilang daang katao.
Mas lalo tuloy umingay ang social media dahil dito. Mas lalong nagalit yung mga sumusuporta sa magkabilang panig. Kinundemna at naging dahilan ng maraming protesta sa ibang bansa, lalo na sa gitnang silangan. Sino nga naman ang tatahimik sa walang awang pagdamay sa mga sugatan at walang awang pangbibiktima sa mga walang malay na pasyente? At ang may sala, Israel o Hamas? Iyan ang tanong. Ilang araw nagturuan ng dalawa at ilang araw naglabas ng patunay at pruweba. Parehong walang sala ayon sa magkabilang panig at parehong may sala ayon din sa magkabilang panig. Mukhang walang aamin at walang aako. Matapos ang ilang araw paghihintay ng buong mundo, sila-sila rin ang kumumpirma sa kani-kanilang mga ebidensya at kani-kanilang patunay. Siyempre, pabubulaanan ba nila ang kanilang sariling salaysay? Hindi, di ba? Kung iisipin, mahirap kumpirmahin ang pruweba ng dalawa kung tunay nga ba o hindi. Diyan sila nagkakamali. Tayo mga netizens mismo ang susuri sa mga nakatagong detalye at mismong makakasaksi sa tunay na video ng mismong pagsabog at hukayin natin ang mga impormasyong magpapatunay kung sino sa dalawa ang nagpaputok. Nang sa gayon, ikaw na mismo ang makakaalam ng katotohanan. Hindi man umamin na naglalaban, tayo na mismo ang hahawak sa mailap na katotohanan. Kung ipagsasantabi muna ang relihiyon, politika, upang maiwasan ang pagkabaya sa maririnig at hindi maimpluwensyahan ng pananaw, magliliyab sa iyong isipan ang tumpak na kasagutan. Sino nga ba ang nagpasabog na pumatay sa ilang daang pasyente sa Al Ahli Arab Hospital? Heto ang video ng pagsabog. Makikita sa video ang pagsabog sa harapan ng ospital at maririnig ang nagsasalita ng Diyos ko, Diyos ko. Sa ikinagulat nito, ang harapan ng ospital ay sumabog at hindi ang mismong ospital kung saan may ilang nakaparadang kotse. Kaya marami ang naniniwala na hindi totoong 500 katao ang namatay. Ang unang ulat hinggil sa bilang, marahil ay hindi tumpak. Kung iisipin, 500 tao nga ba ang nasa harapan ng ospital? Totoong posible, pero medyo alanganin. Ganun pa man, ang pagsabog ay tila maliwanag pero hindi katulad na ilang pagbomba kung saan ang mismong gusali ay nagigiba. Missile nga ba ng Israel? O siguro rocket ng Hamas?
Kinaumagahan, makikita sa mismong mga litrato ang mga sunog na sasakyan. Pero kung pagmamasdan, hindi man lamang humagis yung mga kotse kung talagang napakalaking bomba ang sumabog sa gitna. Bukod dyan, bakit walang crater o hukay ng pinagsabugan ng bomba? Kung bomba ito na gumigiba ng mga building, siguradong mag-iiwan ito ng napakalaking hukay sa gitna. Ibig sabihin, hindi ito malaking bomba. Siguro maliit lang. Missile kaya ito ng Israel o pumaltos ang isang rocket ng Hamas? Bago ka magdesisyon, may nailabas pang ilang video na nakuhanan ang mga rockets ng Hamas mula sa distansya. Tinira ito mula sa North Gaza papuntang Israel. Heto ang video. Mapagmamasdan sa video na ilang segundo lamang sa pagtira, nawawala na agad yung mga rocket sa taas. Ito ay marahil dahil sa defense missile ng Iron Dome sa Israel. Dali-dali ang napapasabog sa ere ang mga rockets ng Hamas. Pero sa ibaba, may tila sumabog. Iyan ang Al-Ahli Arab Hospital. Ito ang gabing maraming namatay sa ospital. Pero wala namang napapansin na may rockets na nakalusot. Siguro wala. Heto at panoorin ang isa pang video na kinuhanan mas malapit lang. Nakuhanan na may isang rocket na nakatuwid sa itaas. Tapos ay biglang kumabig papunta sa Israel. Ibig sabihin, hindi ito agad nasalubong ng Iron Dome o anumang gamit ng Israel pandepensa. Pero noong papalapit, ito ay natamaan din. Siguradong hindi mo napansin na hindi sumabog ang rocket sa ere. Pagmasdan mo ulit. Tinamaan pero hindi sumabog. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, bumagsak ang rocket na mayroon pang explosive sa loob. Pagmasdan mo kung saan bumagsak dahil ipapanig yung camera sa ibaba at doon sumabog. At ano ang sumabog sa ibaba? Iyan ang ospital. Sa madaling sabi, ayon sa ating nakitang mga video na kinuha sa iba't ibang anggulo, nasaksihan na ang mga rockets na pinalipad ng Hamas sa North Gaza ay sinangga ng IDF bago ang mga ito nakapasok sa airspace ng Israeli. Ganun pa man, sa sumunod na video, tila may nakaligtas at noong ito ay pinasabog sa ere, bumagsak ito sa Al-Ahli Arab Hospital. Kaya naman walang crater at hindi humagis yung mga kotse sa parking dahil maliit lang ang pasabog. Rocket na tinira ng Hamas na pinabagsak ng Israel at sumabog sa ospital. Kaya ang tanong, sino ang may kasalanan? Ayan, siguro naman alam mo na ang katotohanan. Isang palaisipan. Sino kaya sa dalawa ang aamin? Abangan ang mga susunod na pangyayari hinggil sa digmaan ng Israel laban sa grupo ng Hamas. Anong aral ang mapupulot dito?
Ang ilang araw na labanan ng dalawa hanggang ngayon ay wala pa ring panalo. Pero mayroon ng talo. Hindi ang Hamas, hindi rin ang Israel. Ang natalo ay yung mga sibilyang hindi kasali sa digmaan, mga tinaguriang collateral damage, ang mapait na bunga ng punong karahasan. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.